Guys, good morning. Dadayo na kami. Tatlong araw.
Kaya pala.
Video. Bakit yung daan, oh?
Ah,
Sabay liko.
oh, di ba yan? Naulan na.
Okay. Pasok na kami ng dagat, guys.
Mabagat.
Eh, habagat. Dito na kami.
Ah, tapos eh.
Oh, may dayo.
May dayo. Mabagat mga men.
Magandang dagat, guys, oh.
Ay, kami lang. Kaya ko yan. Parang santol.
Yung aming gamit.
Payot. Puno na yung isda.
Ayan ang pain.
<laughs>
Let's go. Ayan, guys. Lusong na kami sa dagat. Sakto na yan. Sakto na.
Kaya paano natin makikita ang niya?
Guys, ang dumi ng dagat, oh. Grabing dumi. Nalabo yata ang tubig.
Nasa dagat.
Guys, tingnan niyo yung nangyari sa dito. Ano siya nung magkakaroon. Tapos yun yung kulay ng tubig. Kulay, di maintindihan. Kulay lino. Tapos ang lalaki ng alon dun, oh. Solid ang biyahe ng Roro. Wala palang biyahe ngayon, guys. Daming stranded sa Real. Guys, update na lang namin kayo pag may huli na kami. Dahil yung cellphone ko itatago ko muna. Grabe yung dumi sa ano. So, ito pala spot namin sa ano, sa ng isda. Yung ibon. Okay, let's go guys. Maya na lang. Yun mga idol. Mailiwas na kami. Nakahuli na kami pamain. Oh, oh, ayan na, makapalaki pa. Ayun pa. Oh, ito yung huli namin pain guys, oh. Pain. Pain. Uy, bigat na nga. Ano sa bag mo? Yan, let's go guys. Oh, umuulan na, oh. Oh, ito na nga, aming liwas, oh. Handlinefishing. Ang dami nang naglalakad ng mga yung pain, Justin. Justin, tingnan ng pain mo.
Tayo dito. Yes. Let's go guys. Mamaya na lang ulit. Update na lang namin kayo kapag kami uwi na. Okay, let's go. Bye-bye. Yo, what's up guys? Pauwi pa lang kami. At talaga ng mga panahon ay sobrang maulan. Sheesh! Ala nang makita sa tabi. Ayan guys, pauwi pa lang kami. At maghapon yata ang panahon. Oh, may pang-ulam na rin naman guys. Sheesh! Oh. Huli ko guys. Ah. Ulam na. Ulam na, oh. Yes. Tilos. Oh. Oh, oh, oh. May mga tunong pa. Buhay na buhay. Oh. Yes. Ito huli ni Justin, oh. Huli ni Justin. Ah. Dami ding tilos.
Ay, idol.
Ah, di ba? Yeesh. Na, ito kay Pokot. Hey! Mamamatay na daw siya. Hindi na daw kaya, oh. Lamig na lamig na. Ito ang huli niya guys, oh. Hey! May humabol pa tunong. Ulam na daw niya yan. Oh, may wakong pa, oh. Panay tamsi ang kanyang. Yes! Ayan guys, kami. Yes!
Ipiprito lang to guys. Ipiprito.
Let's go. Let's go guys. Uwi na. Sobrang labo na ng aking camera guys. Basa na ng ulan. Oh. Yan lang guys. Bye bye.